So I would like to be clarified, is this the O V P twenty twenty-five budget proposal or the confidential funds?
Madam Chair, sinabi ko budget eh. Hindi ko sinabing confidential fund.
Tinatanong lang ni V P Pastor Congressman para klarong-klaro kung magtatanong kayo.
Sinabi ko budget. Medyo mahina yata ang tenga ni Vice President eh.
Ilabas mo ang props ko.
O ayan ka na, Congressman Abante! Dahil mag-eleksyon, ikaw ang bida ngayon!
Di po ako magmumura. Magdadasal po ako ngayong gabi. Alam nyo, dito sa atin sa Pilipinas, kapag nilabas mo ang dila mo, sa ibang kultura, ano yan, pagpapakita ng malakas ka, matapang ka. Pero dito sa atin, pag nilabas mo ang dila mo, ano ibig sabihin yan?
Congressman Abante ng sixth District ng Maynila, bakit mo naman nilabas ang dila mo sa public? Wala ka pang damit. Ang sagwa panoorin. Para bang ininsulto mo yung mga tao, de ilad mo, parang ganun ang labas nun ah. Ang tawag yan sa amin sa salitang kanto, manyakis.
Ha? Ay, nako, mga bata, ang taga, anong tawag niyan?
Way buot, walay batasan.
Walang respeto. Hindi po ako magmumura. Dadasal po ako ngayong gabi. Alam niyo, dito sa atin sa Pilipinas, kapag nilabas mo ang dila mo, sa ibang kultura, ano yan, pagpapakita ng malakas ka, matapang ka. Pero dito sa atin, pag nilabas mo ang dila mo, ano ibig sabihin yan? Ha? Ay, nako, mga bata, ang taga, anong tawag niyan? Walang respeto. Anong, anong tawag niyan sa inyo, Bella, di ba? Dila yan talaga. Dila. Diba? Bakit? Ang mga bata ay gumagawa niyan eh. Bakit ginagawa yan ng bata? Di ba yung pang-aasar? At ano pa? Parang sinasabi ng bata, be, be sa'yo, nasa akin lahat, ikaw wala. Be, panalo ko, ikaw wala. Ganyan sa kultura nating mga Pilipino. Nasaan na ang ating props? Kagabi may apple ako, ngayong gabi. Nasaan na?
Go. Labas mo ang props ko. Ay, asa, anong distrito tayo? Ano, sino ang congressman natin? Tama. Nasa tamang distrito ako, Joey. Ah, six. Ah, six. District six, Siyudad ng Maynila, Congressman Joey Uy. Tama ko, no? Ano sinasabi niya sa inyo? Be! Naisahan ko kayo. Ako meron. Kayo wala. Ay, ano nga ba distrito ito? Sino nga ba congressman natin? Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Wala? Oh. Klaro yan, ha? At kanino siya walang respeto? Sa inyo. Sa inyo siya walang respeto. Be, ako nakaupo. Kayo nagugutom. Ay, ano nga ba yung distrito ito? Sino ang congressman natin? Klarong-klaro na yan, ha? Congressman, huwag na huwag mo ilalabas yung dila mo. Pakita mo ngipin mo. Yan. Yan, no? Nakasmile. May respeto sa tao. Smile. Balita ko, mabait daw yung kandidato ninyo dito. Papakita ng ngipin, nag-smile. Ano nga ba distrito natin? Sino nga ba congressman natin? Ah, ah, nasa sixth district ako, ng siyudad ng Maynila, ang congressman dito ay si Joey Uy. Tama? Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Ang sukran, ibig sabihin thank you.